Good morning, guys. So, swimming na naman pagising sa umaga. Ayan. So, alis kami dito ng nine o'clock. Maliligo muna kami ulit at kakain. Good morning. Ayan. Nag-prepare tayo ng agahan. Hiwa ko ng mangga. Ayan, para sa almusal. Okay. Papakita ko sa inyo ulam namin ngayong umaga. Tocino. Sinangag. At paksiw na bangus. Ayan. Almusal. Yan, bangus. Sinangag. Tapos na, uwi na kami. So, nagre-ready natin. Natin na lang namin yung aming sasakyan. I'll enjoy much. Yala, yala, yala. Yan, dyan na yung sundo namin. May pupuntahan pa kami bago kami pabalik ng Tel Aviv. Let's go! Marunong ka na lumangoy? <laughs> Nung nakausap naming Pinay na caretaker, maraming mga villa dito na pinapaupahan. So, hindi lang ito. May mas malalaki, mas mahal pa. And then, ang katapat nito is Date Farm. Dates Farm. Let's go. Sakay na. Drop by muna kami sa isang store. Mura daw dito. Original ba talaga to? Wow, yung mga bag, oh. Oh. Ayan, oh. Ganda ng mga bag, oh.
Santing tangkay na oo. Ini yung siyang ini. Strap, guitar strap.
Magkano yung mga ganito dito, te?
Mura lang. Mura lang.
Original ba yan?
Hindi. Hindi original to, hindi.
Eh, papunta ka tamo pambabae, no? Sa akin.
Window shopping.
Eh, may balik ko.
Wala siya meron ba?
Naman,
Hindi.
Okay guys, kakain muna kami bago kami umuwi ng Tel Aviv sa Popeye. Ikot natin. Ang daming tao. Palestine na to guys ah. Palestine pa.